Minsan, kahit hindi pa natin alam ang buong istorya, ay ginagawa na agad nating manghusga. Isang doktor sa isang hospital na mga cancer patient ang ina nitong si Owen. At dahil sa palagi itong busy sa araw-araw niyang trabaho bilang isang doktor sa hospital na iyon, kung kaya't hindi nito masyadong maibigay kay Owen ang atensyon na kailangan nito. At palagi na lang ng ina niyang ipinapaubaya itong si Owen sa kanyang may edad na ring ina. Nakaramdam na ng lungkot itong si Owen sa mga panahon na iyon. Dahil sa nasa 10 taong gulang na rin siya sa mga araw na iyon. At dahil sa masyadong strikto ang kanyang lola sa kanya, at palagi lang siyang nakakulong sa bahay sa tuwing umuwi ito galing school. Kahit sa paaralan naman ay mahilig mag-isa itong si Owen at palaging buntirya ng mga bully nitong classmates. Sa mga pinagdadaanan nga nitong si Owen, kung kaya't wala itong naging close na kaibigan. Isang araw nga ay naiyak itong kanyang ina at nalungkot naman itong kanyang ama nang sabihan sila nitong si Owen. Ma, pa, pakiramdam ko po, nag-iisa na lang ako sa mundo. Hindi ko ramdam ang presensya at pagmamahal nyo. Kahit nga masayang alaala na magkakasama tayo ay wala ako. Oo, nabibigay nyo ang mga material na bagay. Pero hindi yun sapat at dahilan na maging masaya ako. Minsan nga, hinihiling ko na lang na sana wala kayong mga trabaho para makasama ko kayo dito sa bahay. Malungkot na sambit nitong si Owen. Sa sinabi nitong si Owen ay nagtitigan ng kanyang ama at ina. At nakonsensya dahil sa natamaan sila sa sinabi ng anak nila. Humingi ng tawad kay Owen ang ama nito at ipinangako at humingi kay Owen ng kaunting panahon dahil sa magreretiro na din ang ama nito sa kanyang trabaho. Samantalang ginawa namang yakapin ng kanyang ina itong si Owen at humingi rin ng tawad sa kanyang anak sa kanyang pagkukulang at ipinangakong babawi siya sa kanya. Sa gabi ngang yon ay nagpasya itong kanyang ina na isasama itong si Owen sa kanyang trabaho. Dahil sa naisip niyang baka pagmasilayan ni Owen ang klase ng trabaho ang meron ito, ay makukuha siyang maintindihan ng anak nito. Nangyari ngang dahil sa wala namang pasok na itong si Owen sa araw na yon, kung kaya't ginawa siyang isama ng kanyang ina sa kanyang trabaho. Nasayahan naman itong si Owen sa ginawa ng kanyang ina at nakangiting tinitigan ang mga gusali sa daan na kanilang madadaanan.
Pagkarating nga ni Owen at ng kanyang ina ng ospital, ay ginawang pansamantalang iwan ng kanyang ina itong si Owen sa opisina nito dahil sa merong tawag na emergency at kinakailangan siya doon. Okay naman dito kay Owen na maiwan siya doon sa opisina ng kanyang ina at ginawa naman itong umupo doon sa sopa at umalis na ang ina nito. Nangyari ngang nakaramdam ng pagkabagot itong si Owen sa kanyang pagkakaupo, kung kaya't ginawa nitong lumabas ng opisina ng kanyang ina at maglakad-lakad doon sa loob ng ospital. Sa paglalakad nga nitong si Owen ay may nasilayan itong isang batang kaidaran lang din ito na nakahiga sa kama sa loob ng isang kwarto. Kitang-kita iyon ni Owen dahil sa naiwang nakabukas ang pintuan ng kwarto nito. Dahil sa nakatingin din yung batang pasyente sa labas, kung kaya't nasilayan niya itong si Owen. At nagpalitan ng ngiti itong dalawa. Nangyari ngang ginawang pumasok nitong si Owen sa kwartong yon. Mahiya-hiya pa nga itong si Owen na pumasok dahil sa takot na baka siya'y mapagalitan. Pasok ka, wala naman akong kasama dito ngayon. Pag ganitong araw kasi ay nag-iisa na ako dito sa kwarto at walang kausap. Nakalungkot nga dahil di ko magawa ang nagagawa ng ibang mga bata na kaidaran ko. Siya nga pala, si Bastian nga pala ang pangalan ko. Ikaw, anong pangalan mo? Saad ng batang nakaratay. Napangiti itong si Owen sa sandaling yon. Dahil siya man din ay first time niyang may kumausap sa kanya ng ganon. Ako nga pala si Owen. Isinama lang ako ng mama ko dito. Dito kasi nagtatrabaho ang mama ko, sambit naman ni Owen. Kung di mo mamasamain, matanong ko lang sana, anong pangalan ng mama mo? Sambit pa nitong si Sebastian. Emily. Emily ang pangalan ng nanay ko. At doktor siya dito, tugon pa nitong si Owen. Ay, mama mo pala siya? Napakabait ng mama mo, Owen. At masasabi ko sa'yong napakaswerte mo na naging mama mo siya. Hindi gaya ko na maagang nawala ng mama. Dahil namatay ang mama ko nang ipinanganak niya ako. At ako naman ang sinisi ng aking ama sa kanyang pagkawala. Kaya ikaw, Owen, napakaswerte mo. Umuubo pang sambit nitong si Sebastian. Sa sinabi nga nitong si Sebastian ay napayuko itong si Owen at narealize sa oras na yon kung gaano kahalaga ang ginagawa ng kanyang ina Madami pa ngang pinag-usapan ang dalawa sa mga sandaling yon. At hindi na namalayan nitong si Owen na pinaghahanap na pala siya ng staff sa loob ng hospital. Napabuntong hininga na lang ang kanyang ina nang masilayan niya itong si Owen sa tabi ng kanya din palang pasyenteng si Sebastian. Sinusundo ka na yata ng mama mo, Owen. Ayun na siya, nakatayo sa may pinto. Owen, maraming salamat sa maikling sandaling nakausap kita. Mag-iingat ka, Owen. Huling sambit ni Sebastian bago sila nagkahiwalay nitong si Owen. Paalam, Sebastian. Magpakatatag ka ha, at magpalakas ng katawan. Hayaan mo at bibisita ulit ako dito. Pangako ko yan sa'yo. Huling sambit naman ni Owen bago sila umalis ng kanyang ina. Napangiti itong si Sebastian sa sandaling yon at naluha naman nang sumara na ang pinto ng kanyang kwarto. Owen anak, kamusta naman ang unang araw ng pagbisita mo dito sa ospital? Hindi ka ba naman na bored? Saad ng kanyang ina. Hindi naman ma. Sa katunayan nga ay madami ako natutunan sa araw na to. At isa pa ay nagkaroon ako ng totoong kaibigan. Masayang tugon nitong si Owen. Si Sebastian ba? Oo ma, siya nga. Alam mo, naawa din ako dyan sa batang yan. Napakatatag at fighter na bata. Palakwento din. Kaya bagay kayong maging magkaibigan. Nakangiting sambit ng ina nito. Simula nga sa araw na yon, ay ginusto na nitong si Owen na bumalik-balik doon sa trabaho ng kanyang ina. Yun ay para masilayan ang kanyang naging kaibigan na si Sebastian. Pumayag naman ang ina nito sa kagustuhan ng kanyang anak dahil sa parehong nakikinabang itong si Owen at Sebastian sa isa't isa. Dahil sa natutulungan ni Owen na maging masigla at matatag ang pasyente nito. Sa kabilang banda naman ay natutulungan ni Sebastian na maging masaya at maging matatag ang loob ng anak nito. Sa pagbalik-balik nga nitong si Owen ng ospital, ay naging matalik niyang kaibigan itong si Sebastian at palagi niya itong kinikwentuhan ng mga pangyayari sa labas at kung ano-anong mga bagay na nakikita nito sa labas ng apat na sulok ng kwartong yon. Ngunit naputol ang kasiyahan nitong si Owen ng isang araw nang hindi na nito nasilayan itong si Sebastian sa kanyang kwarto. Naiyak na lang siya nang balitaan siya ng kanyang ina na inilabas na pala ng ospital ng kanyang lola itong si Sebastian at walang kaalam-alam ang ina nito sa kung saan na dinala itong si Sebastian. Labas sa isang liham na ginawang iwanan itong si Sebastian para sa matalik nitong kaibigan. Nang iabot nga yung liham na yon dito kay Owen, ay agad niya itong hinablot para basahin. Owen, Pag nabasa mo itong sulat ko ay panigurado wala na ako sa ospital na ito. Dahil kukunin na ako ng aking lola. Hindi ko din masulat ang address dahil hindi pa kami nag-uusap ng lola ko. Pero gusto kong sabihin sa iyo, Owen, na naging masaya ako sa mga araw na naging kaibigan kita. Patuloy lang, Owen, sa pagbigay ng saya sa mga taong kagaya ko rin na nag-iisa. Malaki ang naitulong mo sa akin, Owen. At sa maikling panahon na nagkasama tayo ay magtatatak yon habang buhay sa alaala ko. Hinding-hindi kita makakalimutan, Owen. Paalam, kaibigan. Matapos ngang basahin ni Owen yung sulat, ay umagas ang mga luha nito. Ngunit imbis na muling panghinaan ng loob, ay ginawa nitong si Owen na mas patatagin pa ang loob nito at ginawang lumaban sa hamon ng buhay at ginawa pa nitong magpatuloy sa pagbigay ng saya. Sa iba pang mga kagaya ni Sebastian ang pinagdadaanan. At lumipas nga ang 20 taon. Malaki ang pinagbago dito kay Owen. Naging matured na ito at hindi na gaya ng dati na mahiyain. At sa kasalukuyan ay siya ang nagmamay-ari ng isa sa mga malalaking business sa kanilang bayan. Kahit nga malayo na ang narating nitong si Owen, ay hindi niya pa rin nakakalimutan ang kanyang naging matalik na kaibigan. At ginawa pa nga niyang gawing inspirasyon itong si Sebastian. Itong si Sebastian nga ang palagi nitong tampok sa kanyang mga painting dahil sa ginawa din nitong kahiligan ang pagpipainting. Madaming naantig sa kanyang mga obra dahil sa kakaiba ito at naglalarawan ng tunay na magkaibigan. Wala namang kaalam-alam ang mga nagagandahan sa kanyang obra na hinango niya pala iyon sa kanyang mga nakaraan. Hindi naman kasi nagkukwento itong si Owen sa mga kasama nito na mga pintor din. Hanggang isang araw, naisipan nitong si Owen na dumalo sa isang auction ng mga painting. Dahil sa maaga pa itong dumating sa venue ng pagdadausan ng auction, kung kaya't ginawa muna niyang mag-ikot-ikot para panoorin ang mga painting na ipapa-auction. Nang sa di inaasahan itong si Owen ang kanyang masisilayan doon. Nang makita niya ang isang painting, nagawa mismo ng kanyang tunay na kaibigan na si Sebastian. At ang ipinapahiwatig pa nga ng painting na yon ay ang dalawang batang magkaiba ng mundong ginagalawan. Alam na alam agad ni Owen sa sandaling yon, nagawa iyon ng kanyang kaibigan, kaya umagos ang kanyang luha. At sa sandaling yon, ay inisip na nitong si Owen na bibilhin niya ang gawa ng kaibigan nito.
Nangyari ngang sa oras ng auction ay ginawang kunin agad nitong si Owen yung painting ng kaibigan nito. Ginawa pa nga niyang taasan yung kanyang offer para wala nang umagaw pa kung baka sakali. Ngunit sa ginawa nga nitong si Owen, napagbili ng painting na yon at madami sa kanya ang natawa. At ginawa pa siyang paringgan, na baguhan at walang alam. Meron pa nga nagsabi sa kanya na mangmang at nagsasayang lang ng pera. At ang iba naman ay inisip na nagpapasikat at nagyayabang lang itong si Owen. Dahil para sa kanila ay napakapangit at walang halaga ang painting na kanyang binili. Ngunit ginawa lang baliwalain ni Owen ang mga sinabi ng mga ito at tahimik lang itong nakinig sa kanilang mga panglalait sa kanya. Sa pagtatapos nga ng auction, ay ginawang tanungin ng announcer itong si Owen. "Sir, kung di mo po mamasamain, maitanong ko lang po sana. Bakit mo po naisipang kunin itong painting? Kasi sa tuwing mag-auction kami ay ito lang palagi ang naiiwan," sambit ng lalaking announcer. Napangiti itong si Owen sa tanong nito at ginawa naman niyang sagutin iyon. Kung magbabase lang tayo sa nakikita ng ating mata, ay masasabi kong pangit talaga ito. Pero hindi ko yan tiningnan base lang sa aking nakikita. Tiningnan ko yan sa pamamagitan ng aking puso. Dahil para sa akin, ang painting na yan ay napakalaki ang halaga. Dahil gawa yan ang kauna-unahan kong tunay na kaibigan. Ang taong nagbigay sa akin ng lakas ng loob na magpatuloy at bumukas ng aking mata sa kagandahan ng mundo. Umiiyak na sambit ni Owen. Narinig ng lahat ang sinabi nitong si Owen at nagkaroon ng katahimikan sa kwartong yon hanggang sa napuno ng ingay dahil sa palakpakan doon sa loob ng kwarto. Dahil sa nagawa palang maantig nitong si Owen ang puso ng mga taong nandun. Samantalang nahiya naman ang mga nagsalita sa kanya ng masasama at humingi ng tawad at dispensa sa kanilang mga nasabi sa kanya. Sa sandaling yon ay madami ngang naiyak ng mga panauhin. At simula sa araw na yon ay nakadisplay lang sa kwarto nitong si Owen yung painting ng kanyang kaibigan. Nangyari ngang dahil sa nag-viral yung pangyayaring yon, kung kaya't napag-alaman nitong si Owen na matagal na palang pumanaw ang matalik nitong kaibigan. At simula sa araw na yon ay palaging binibisitahan na niya.
ay palaging binibisitahan na ni Owen ang puntod ng matalik nitong kaibigan. Mga ka-explorers, may mga tao sa buhay natin na napakahalaga para sa atin. Huwag nating hayaang lumipas ang mga araw na hindi natin iyon napaparating.